Hello guys, welcome sa ating programang Bible Principles for Daily Christian Living. Ang topic natin today ay kung anong dapat gawin kapag isinumpa ka ng isang tao. Ang tanong, una, ano ang dapat mong gawin kapag may sumumpa sa iyo o isinumpa ka ng isang tao kahit wala ka namang ginagawang masama o kasalanan sa kanya?
Isang bagay lang po ang dapat natin gawin ayon sa Biblia at iyan po ay mababasa natin sa Luke chapter 6 verse 28 at ganito po ang sinasabi.
Bless those who curse you. Pagpalain nyo ang sa inyo'y sumusumpa.
Maliwanag po na inutos ng Diyos na dapat nating i-bless o pagpalain ang sinumang sumusumpa sa atin. At ang Diyos na lang po ang bahala sa kanila. Kasi ayon po sa Genesis chapter 12 verse 3,
I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. At pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo. Ang pangalawang tanong, kasama po ba ang mga Kristiyano sa tipan o covenant ng God kay Abraham sa Genesis chapter 12 verse 3?
Siyempre, kasama po tayo dyan. At iyan po ay mababasa natin sa Galatians chapter 3 verse 29. At ganito po ang sinasabi.
And if you are Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. At kung kayo'y kay Kristo, kayo nga'y binhi ni Abraham at mga tagapagmana ayon sa pangako.
At para po sa ating conclusion, kaibigan, laging tandaan kapag may susumpa sa atin, ang tangi nating gawin ay i-bless o pagpalain natin ang mga sumumpa sa atin. At ang Diyos na ho ang bahala sa kanila. Kasi ayon po sa Romans chapter 12 verse 19,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Vengeance is mine, I will repay, says the Lord. Ako po si Brother Chris. At ito po ang ating programang Bible Principles for Daily Christian Living.
Please like and subscribe kapag nagustuhan niyo po ang ating topic today.
Maraming salamat po sa panonood at naway pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.